Yan. So, good morning. So, welcome po sa ACC Metal Craft. Ngayon, today, ang subject natin, gagawa lang tayo ng short video kung paano i-troubleshoot yung ating diesel engine o air-cooled diesel engine. So, lately kasi meron tayong nagiging mga problema. May mga client po kami na nai-stuck yung mga makina nila ng matagal. So, ang nagiging problema kasi pag na-stuck yon ng matagal is ayaw mag-start. So, yun, yung pakikita natin yung mga paano pag-troubleshoot yung ganong mga issue.
Ikaw na naman nakakaalam yan.
Oh, kasi siyempre yung mga makina natin kailangan din natin ano yan, eh. Like yung mga kotse natin, motor, di ba yun, pag hindi natin na-start, nadidiskarga. So, sa mga engines naman, so ang nagiging problema niyan, it's either, lalo na kung merong mga oil o krudo sa loob. So, naaapektuhan dyan minsan yung nagkakahangin yung loob. So, kailangan mo i-bleed yun. Yung worst, yung nagbabara siya. Yung nagbabara yung fuel injector niya. Pati dito sa tangke. Kasi kahit yung diesel natin, binibili natin doon sa malalaking company, hindi natin maiwasan na hindi naman siya ganun kalinis eh. So at some point, kung nai-stuck lang dyan sa makina natin na may engine oil at krudo, so ang tendency nun yung dumi tumitining sa ilalim. Diba? Tumitining sa ilalim, yun yung nagbabara sa ating mga fuel injector. Ganun din sa mga kotse natin, di ba? Minsan maririnig nyo sa mga mekaniko, huwag nyong hinahayaan na nade-drain yung sasakyan nyo. Yung nag-empty na yung fuel, yung nagbi-blink na yung sa dashboard nyo na para sa engine, sa gasoline o sa fuel. So ganun kasi ang ginagawa nung pinapump na nung sasakyan nyo yung dumi, lahat ng dumi sa tangke. So ngayon, balik tayo dito sa diesel engine. So pakita natin yung kung paano ito troubleshoot, no, itong engine natin na air-cooled diesel engine natin na ayaw mag-start. So step 1 muna.
Na naninigas siya.
Sige. So ito yung unang step. Ano yung gagawin natin dyan? Ano yan? Ano nangyayari dyan?
Papakalasin lang natin. Yung may diesel na nai-stuck.
So yung mga dumi, no? Tumitining dyan. So yan yung una nating ano. Saan ba yan? Yan dyan bumababa yung krudo, no?
Oo, yung apron.
Okay. So buksan lang natin. Yan yung unang gagawin natin. Kung ayaw mag-start o na-stuck ng matagal. Yung portion na yan. Okay.
Ito kasi stock namin ito ng makina. So wala namang diferensya to. Kahit hindi properly maintained, yan ang ginagamit natin pan-testing sa lahat ng mga tractor natin na lumalabas dito. So dito, kita lang natin kung paano yung i-troubleshoot yung ayaw mag-start.
Ayaw.
So ayan, okay, sige. So ayan, yung pin na yan, bubuksan natin yan. Okay. Oh. Anong gagawin dyan?
Yan, papatuloyin lang siyang ganyan.
Papatuluin lang. Tapos, okay. Oh, sige na.
Kailangan ito dapat na malinis. Eh, sa atin malinis, ah.
Linisin lang yan. Okay. Oh, balik na. So dapat yung ano na yan, malinis. Okay, balik na natin siya.
Doon kasi nagkakaroon ng bara eh.
Hindi mo na siguro higpitan ng todo yan. Okay. Okay, higpitan lang uli natin. So, minsan may bara doon, ayaw tumulo yung krudo, gano'n.
Kaya pumasok dito, papunta dito.
Ayaw pumasok, okay. So, dapat linisin yon, yung nilabas natin kanina pin. Okay. Saka dapat bago i-start yan, ito kasi nakababa to, di ba?
Oo, ito na ganyan.
Ayan, nakaganyan ang pwesto niyan, baka pamaya nakatagilid, hindi talaga siya start, walang tutulo na krudo.
Baka mamaya nakaangat, hindi aandar eh.
Oo, tama. So, dapat nakaganyan yan para tumutulo yung krudo. Minsan kasi yung iba, nakatagilid yan. So, walang tutulo, nakapatay yun, walang tutulo na krudo. Okay, next tayo. So, pag nalinis na yan, susunod na gagawin natin, i-bleed naman natin. Okay? Pakita naman natin sa inyo yung pag... Okay, sa injection naman tayo. So, ito, yan yung i-bleed natin, ha?
Oo.
So, bubuksan mo naman yan. Okay, ang binuksan mo yon. And then, yan, ito naman, yan.
Okay, tinanggal natin. So, tinanggal niya. So, konting linis din natin doon. Lilinisin natin. Ayan, nakita mo, pag binihipan niya, may lumalabas doon dapat na hangin, ano?
Baka kasi barado rin.
Okay, baka bara. O kaya mas maganda, sprayan ng hangin doon, ayan, oh. Hangin. Oo. Para malinis yan. Iyan ba yung injector? Hindi pa yan, ano? Nandun pa, ano?
Hmm.
Okay. Okay. So, linisan din yon. Ito yung ano, yan yung pinaka-injector, ha? Okay, baklasin lang natin uli. So, yan yung mga dapat nating linisin, eh. Yan lang naman yung mga nagbabara. Okay. <laughs> Okay. So, ito yung injector natin. Pakita natin yan. Dapat pag hinahatak niya, bumubuga dyan, eh. Ayun, kita nyo, may bumubuga. So, pag yun, walang bumubuga, barado na yung ano, nagbara yung ano.
Yung pa mo yan, yung dito.
Yung nasa loob mismo.
Hmm. Yan, dito naman.
Oo. So, okay yan, may bumubuga siya doon. Oo. Double check din natin dito kung may ano siya. Kung barado itong area na yan.
Baka yung ganito nila madumi na kaya hindi rin umaandar.
So, ayan, ayan. Hindi, kung hindi naman nagamit yun eh.
Yan, barado na.
So, ayan. Ano, lilinisan lang din yan.
Oo, lilinisin lang yun.
So, ayan, lilinisan, baka barado na.
Okay. So ayan, dyan lang natin hinugot siya. Kita nyo, napakadumi na nito. Ito, napakatagal na nito eh. So actually, dinedemo lang namin sa inyo, pero itong engine na to, kahit ganyan yung ano niyan, gumagana pa yan. Okay. Okay. Alin, alin, alin.
Ayun, linis mo.
Okay. Pero ito, ayan, linis lang natin. Yung iba, ano yung sinasabing nasisira dyan? Yung
Nilinis mo.
yan mismo, pag sunog na sunog na.
Oo. Mm.
Pero sa kanya, hindi naman na, yung iba, hindi naman nagagamit eh. So, kung maaari yan, lilinisin lang yan. Okay, ganyan lang. Simple lang linis natin. Okay. So, hanginan lang kung may compressor kayo yan, ha. Bugahan lang ng hangin yan. Dyan yung inaano ni Tupe na bumubuga, di ba?
Mm.
So, dapat makita natin yan. Nabubuga siya. So, yung kasi, yung pinaka, pakita natin to. Yung tip nito, yan, bumubuga yan ng ano eh, crew, apat yan, di ba? Ito, dito yung apat na side na bumubuga.
Mm.
So, pakita natin kung paano makita yun, nabubuga siya. So, kinabit lang yon. Kasi kita naman natin doon, may bumubuga na krudo eh. So, ito, titingnan din natin siya kung dapat may lumalabas na krudo dyan. So, makita natin. Okay. So, dapat may four sides siya bumubuga. So, kung tatlo, okay lang naman yun. At least pag dalawa, medyo ano na.
Nani, kapihan mo nga ito, Nani. Kapihan mo nga.
Okay, pakita lang natin. So, ginawa natin tester. Ayan, pinasok lang natin ito, lagay natin siya. Okay.
Tapos meron naman ito, bumubuga.
Tingnan muna natin kung bumubuga siya.
Sige, ano lang.
Hatak.
So, bibigay ba? Sige.
Okay. So, ito, binibleed lang natin kasi. Pakita natin. So, hatak-hatak ka lang lagi dyan.
Kahit lambutan mo lang hatak mo.
Kita natin na kung nag-bleed siya.
Ito naman yung binunot natin yung nandyan.
Oo.
So, linisin lang din natin yan. Ano ba yan? Pandikit.
Hmm. Kasi wala malinis sa basahan doon.
Ha?
Malinis sa basahan.
Ayan, so nililinis lang natin.
Eh, yung karayom eh.
Saan?
Ayun.
Okay lang. Okay, balik na natin. Ayan, linisin lang natin yung mga palipaligid niya.
Makikita mo yun, ganyan kadumi.
Ayan, binalik na natin yung injector dun sa kabilang side. So, nalinis na yun.
Eh, lakas ng buga ng ano.
Saan?
Mararamdaman niya naman dito pag bumubugang gano'n eh. Pag dito bumuga, dito lang lalabas. Ayun.
Kita ko, may bumubuga, no? Sige.
Ayun.
So, maganda siya. Yan, sasaraduhan mo naman yan.
So, tingnan natin kung sa taas naman siya bubuga. Okay, kita nyo, ayan, bumubuga siya.
Ayun.
Okay, so ibig sabihin, okay siya.
Malakas na ngayon niya buga. Kaya na, hindi ganun kalakas eh.
Oo.
Ayun, lahat ng andun.
Okay, okay. O, sige.
Ngayon, dito naman tayo testing.
O, testingin naman natin to. Ayan. Kung bubuga siya. So, iyon naman na testing natin. Sa kabilang ano yan eh, injector, kung sarado siya. Na kung barado. So, dapat ito, apat na side yung bumubuga dyan dapat. Malalaman natin yan kung barado. Pakita, isa pa, isa pa.
Natin mamaya yan.
Hatak mo pa ng isa. So, pansin nyo kanina, unang tinesting natin, walang lumalabas. Walang lumalabas din dito eh. So, may konting bara na siya noon. Ngayon, kita na natin.
Ngayon, dito naman tayo.
Hindi, pakita mo muna uli dito, putol, na may lumalabas na.
Bumubuga.
Kanina wala eh. Di ba? Yung unang tinesting natin.
Wala.
So, ngayon makikita nyo meron na siyang bumubuga. Yun. Kita nyo? Okay na siya. So, ready na natin tong i-test naman tong isang injector. Ikakabit naman natin siya doon. But, ayan, linisin na natin yung mga loob-loob niya.
Dalawa pa lang po natira po mami na po. Wala na po mami gulong po yun.
Oh, 12 lang yung gulong mo eh. 15 yan eh.
Hindi, dito na nga po mami, tinanggal na nga po natin.
Kulang ka talaga ng gulong, na tatlong ano.
Uy, tabi. Ayun.
Yun, nakita niyo apat na side, bumubuga. Sige, sir. I-ano natin yun. So, nalinis na. Pag gano'n na naigi. Kita niyo apat na side niya bumubuga. Yun, okay. Apat na side yan. Isa pa nga, total. So, pakita natin. Apat na side yan. Dapat bumubuga. Ayun, okay. So, ibig sabihin nun, ayan, kita niyo yung linis na siya. Okay. So, pwede na natin siya ibalik. Okay, ayan, babalik na natin siya dyan.
Okay, ito lang, binalik lang natin yan. Okay. Meron pa doon yung shafting sa upper shafting na papalitan. Oh. So, once na yan, malinis na natin siya. So, try natin i-start. So, bago i-start yan, ano to? Ito dapat naka-gitna ka lang.
Oo.
So, gitna lang siya bago i-start.
Tapos ito, nakababa dapat.
Tapos ito, nakababa. Hindi po ito nakaganyan. Ha? Dapat nakababa. Okay? And then, ayan. Ito, hatak-hatak ka lang hanggang humigpit na siya. So, hatak-hatakin lang yan. Tapos yung, ayan. Dapat yung choke na yon hindi na siya umaangat na gano'n. So, permanente siya dapat nakababa bago siya start. Okay? Okay na. Hold.
Ganyan pa daw.
So, maganda naman ng siya for a 10-year-old engine. 10-year-old engine. Kaya ginamit ka lang yan. Kaya ganda ng buga pa. Oh. Yama po yan. Hindi pa namin sa Yama. Okay. Okay na yan. Okay na, okay na yan, tol. Okay na. Okay, dokie. Ganyan lang to. Yun lang ang mga lilinisin natin pag ayaw mag-start ng engine nyo. Kung matagal nang hindi nagamit, ayaw umandar, yan lang lilinisin natin. Yung nakita nyo sa video na yan. Okay?
So, thank you for watching. So, yan. So, hope may nakuha kayong konting impormasyon sa pagta-troubleshoot sa ating makina. So, like na lang yung page namin. Subscribe na lang po kayo dito sa channel natin. Maraming salamat po mga kasaka. Magandang araw.